Ayan na mga, yung sinasabi ko sa inyo, ubod, malaki ubod. Yung isa nakawala. Ayan mga, ito yung Hello mga, good morning sa tanan da mga. Umay adlaw sa tanan. Mga, nagbira dito sa tong long line fishing. Balik ah, mga. Naka ano ko mga, nakasugod ako bira. Pero wala pa tayo kuha mga na dako isda, pero nanatay tawag sa mong talho. Di ta ko mag-content mga, sayang man po kung wala tayo content. Mao nga akong gihimo mga na maghimo tag content karon bisan sa ni wala, wala pa tayo kuha ng isda sa ni ba kay wa pa man man pod. Nagkakaluyan mga wa ta mga. Dito sa barangay Mari, Maripipi mga sa Island Maripipi. Shout out sa taga Maripipi da. Diya ko sa inyo. Diya. Diya tayo mga oh. Diya, nagkuha tang indong. Nagkuha tang indong. Sugod ako bira nag mga pero karon ako nag-content. Kay murag sayangan po ko wala tay content mga kasi nagkamot ko ng pahimo tag content. Kay sayang. Sayang ang panahon nga ako tay andumanan. O maga, uban ko maga unta kakuha ta maga kay na may kuan mga two hundred kakawil maga ato pirhonon. two hundred kakawil. Puro na ngayon maga. Diba? Ato ko isda. Sini pa lang rin. Ang gamit. Uh, five five eight ang taga. Ang size. Bugat yun, bugat. Bugat mga, bugat. Bugat pirhon. Malaking bato. Bugat mga eh. Eh. Ayan itong isda. May bugata. Sago lang isda. Maga. Disik na maga. Sige no. Ate swerte karon. Ah. Pitik yun, bugat. Pitik yun. Ah. Yan maga, mag-gloves ta. Ay maga, may nakita ko malaking isda. Isda nga, isda, isda. Okay. Ulit tayo, malaki. Ayan, ubod maga, ubod. Malaking ubod. Ka, delikado. Eh.
Ka. Tay ganso. Atay, wa tay ganso maga. So. Karon wa tay ganso ani. Nadako sa ubod. Kailangan ay. Nadako sa ubod kabuhi. Wa tay ganso. Eh. Gaa. Dako sa ubod kabuhi, wa tay ganso. Tara. Tara maga, ubod lutaw. Lutaw na, lutaw na, lutaw na, ubod. Lutaw sa maga, lutaw na, ubod. Lumutang na ubod. Malaki, buhay pa pero ano? Delikado paghawakan, wala tayong ganso. Ibang ko lang kung anong kamay natin dyan. Laki maga, mga ano? five kilos to six. Good. Maga, ante-ante tayo maga. Para may malaking isda. Na ano? Muhugot sa nylon natin. Maga, maga, tika sige na makuha na to ni. Akong isda maga. Isda maga, dako, dako. Yung mga na ako, ito ah. Hindi na maga, ang kuha natin maga. Isda maga. Malaki isda maga sa lalim. Bira sa tong nylon. Isda maga dako. Sa sa Ginoo maga. Ita. Ate rin ah. Kasi ampo maga na. Pagkakap ng isda. Ano sa kulungan na ito sa dagat maga. Kantak na siya. Mga sa Ginoo maga. Ah, sige, sabit ko ng taga sa kanay. Let's go.
Maga, malapit na maga. Malapit na maga. Sana hindi ubod. Sana isda ito na ano. Mamahalin. Wala, parang ubod pa rin. Ay, ang haba. Ay, ubod pa rin maga. Ayan, laki. Pangalawa na itong ubod. Kanina, nahuli natin. Kahit nakawala, nahuli pa rin natin. Laki ubod. Hirap ngayon, wala tayong ano. Wala tayong ganso. Ito na pangalawang ubod natin maga. Wala tayong ganso. Ay, sana makuha kahit walang ganso. Eh. Eh. Maga. Pinapalo ko na lang kasi wala tayong ganso. Hirap kasi wala tayong ganso maga. Wala tayong ganso. Ubod pala. Kala ko isda na mamahalin. Marami pala ubod dito maga. Ayun, parang nakawala na. Oh. Wala, nakawala na ito. Oh. Wala na talaga maga, nakawala. Ay, hirap pag walang ganso. Lumutang mo talaga. Laki na yun. Palawan sana. Sayang nga, oy. Eh, sayang nga. Ang gamit ko sa liputan. Sayang nga, oy. Kwarta naman gito. Wala maga, walang silbi. Wala tayong walang tayo, no? Hindi tayo naka, at dalas na magamit natin. Putol yung ano, kawil. Ay, nylon. Ay, nako. Kwarta na sana. Wala pa. Wala tayong gamit, dala.
Ay, banta naman kita to ba? Yang ito maga, may huli tayo isa. Ano? Hindi kalakihan. Isda na siya pero iwan ko parang ay talho. <laughs> Talho pala maga. Talho. Malaking talho. Ito. Yan. Malaking talho. Marami naman ito maga. Siguro mga isang isa at kalahati kilo ito maga. Kasama yung iba. Hindi ko lang nakita sa camera kasi ano, sobrang busy natin sa ano, sa pagkila ng kitang dahil ano, hirapan ako maga dahil malakas ang hangin at agos ng ano, agos ilalim ng dagat. Kaya ano mga, antay-antay lang tayo mamaya maga. Sana makahuli tayo. Maga, may isda po maga. Adra po isda ko atong kitang. Isda isda maga. Wala pa nato makita gyud kayo. Kinsa na maga sa ano maga, hirap maga. Pag hirap pag hirap pag video. Malakas ang hangin. Agos ng sa ilalim maga, ng dagat. Ano ko ubod? Ano pala? Ito. Batog. Batog maga. Mga kalating kilo. Isang malaki batog. Ano natin? Yan. Batog pala, batog. Okay, Lord. Batog. May batog maga. Ayan na mga, yung sinasabi ko sa inyo, ubod, malaki ubod. Yung isa nakawala. Ayan maga. Ito yung una nakawala maga, kaso maga ay hindi na sa nakalubog sa lalim. Burot na yung tungol maga. Maga, haba maga. Ah, kilos na tayo maga. Ayan, isang bato tayo. Sayang yung malaki ubod maga, yung kasama nito. Malaki din yun. Kaso nga lamang nga ay wala tayong ganso. Hindi ako nakadala ng ganso. Pati yung isang kawil na ginagawa ko na para pang ubod. Pang angat ng ubod. Yung tipo yung maga yung ginawa ko, kaso nga lang ay wala, hindi natin nadala yung dalawang ano, pang ubod. Yung ganso at saka ano. Yung ganso all around man yung maga. Ito, ito lang yung nahuli natin kasi hindi na naka ang ilalim pasisid. Umubo na siya tungol ani. Itong usa maga, pwede pa kaptika ay. Kabuhi pa dami na na makabuhi ka na lamupod maga. Hindi man siya po. Maga, grabe. Grabe, ito na yung maga. Grabe pa.
Patay na guro maga. Kita mo kumpiyansa ni maga kay goy. Dili na ba nilalim ni? Pakan ko niya pag kiskita. Maga, salamat sa mga viewers, sa mga subscribers, salamat kayo. Eh maga, hindi tayo buklo ngayon. Iba so itong sa ibang nakaraan ng nakaraang buwan maga na nung fishing ako wala akong huli. Kahit isa man lang wala akong huli. Ngayon meron na dalawa sana to ubod pero ano lang. Ah, wala isa. Kasi yung itong long fishing natin maga, napipira ko dito. Halos nilipir ko lahat. Kaya nakahuli na tayo ngayon. At ayun oh, mga talo pa maga. Mga isang kalahating kilo maga, talo. Ay, palit dito. Ito ba ano ito dyan? Ato ba nga to? Kumapakan ko nimo. Patay pero sige kita mo mamaakyon. Tagi. Patay na din eh. Pwede maga kay kabaak ni maga, adabot lang. Oh, nagatubang po ako di patay yung tene. Bago ka. Maga, oh, mura maga. Salamat kay siyang tanan og dara tong long fishing maga. Data sa Barang Island Maripi Maripipi maga. Ayun, Santo Niño at Alimagro. Yan Alimagro yung maga. Sa likod ng Maripipi. Ayan yung Santo Niño. Tawagin sa amin. Ayun, yung Kirikite. Gusto ko pumunta dyan sa mga isla na yan. Sana ito maga, taga sa Ginoo maga kasi kasi ng maisog maga na makaabot na ng Laura. Kaya ako mga talawan yung kay dagat. Oo nga, salamat kay sa tanan maga. O, salamat kay sa Ginoo. Salamat kayo. For living the good life o with the negative, salamat po sa support. Ayan. At ito tayo maga. Ayan, tanghali na ha. Halos tanghali na, hindi pa rin nakauwi. Kasi nga maga ay hirap. Wala tayong ano. Ganso, sayang yung dalawang ubod. Ay, isa. Nakawala. Ay, salamat yung tanan. Hindi na ko ito video ba. Salamat sa tanan po. Sige maga.